Trending ngayon ang isang anak ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Dahil sa ilang beses na panalo nito sa boxing, makikita ang labis na suporta ng kanyang amang si Manny. Anak si Eman ni Joanna Bacosa at kung maalala noon ay naging usap-usapan ng panahon na iyon ang pagkakalantad ni Eman sa publiko, subalit agad naman nawala ang isyo. Dahil sa nagkasundo naman agad ang magpabilang panig at ngayon nga ay kitang-kita kung paano suportahan ng ating pambansang kamao ang anak nila ni Joanna na Eman. Natutuwa naman ang mga netizen sa ipinapakitang suporta ni Manny sa anak nito na unti-unti natutupad dahil sa tulong ng ama. Ayon pa sa mga netizen, hindi ka man naging loyal sa asawa mo noon, ang importante ngayon ay hindi mo tinalikuran ang pagiging ama mo sa mga anak mo. Kaya mas lalo pa napabilib ang mga netizen sa ipinapakitang pagmamahal ni Manny Pacquiao sa anak. Sa ngayon ay nanatiling nasa tabi ni Eman ang ama sa bawat laban nito.